Okay, nagbabalik. Hello guys, hello mga kapwa ko kasari katindera. Ayan. So ayun, may bumili agad. <laughs> Kakaano lang, ayun, may bumili. So mga kasari, medyo nagkukulang-kulang na talaga ako ng ano dito, mga ganap-ganap sa YT dahil nakapokus kay TikTok. So alam nyo na kung nasaan yung aking ano, kung gusto nyo mag-order ng mga ginagamit nyo sa inyong katawan like lotion, sunblock, or ginagamit sa bahay. Ano dyan, may drawer akong mini drawer, meron akong lamesa, yan, nandoon binibenta. So, i-click nyo lang po yung aking, ano lang, the same lang din dito sa YouTube yung aking name, sa TikTok siya, TikTok. So, Joverlyn P, lagyan nyo lang po siya ng shop. Then, makikita nyo na po. Yan, pwede kayong umorder doon. Mga ano din, binibenta sa tindahan, marami doon. Wait. Tulad nito mga mima, nandoon to sa aking yellow basket. Alam mo, ang dami ko nang binibenta doon mga mima. Ay, mga mima tuloy, mga kasari. Yan, sa TikTok kasi mga mima yung aking tawag. Ito, ayan, katulad niyan. Nandoon to, available. Ito. And then itong mga garapon na ito. Yan, pagpasensyahan nyo na po at mining dito sa amin. Kakapunas ko lang kanina at ito na naman. Meron na namang alikabok. So yan, mga garapon na yan, available. And din yung mga gami, available. Yan. Marami doon mga mima pagpipilian. Tapos meron doon Bear Brand. Kung nagbebenta kayo ng mga Bear Brand na tag 300 grams, meron din doon sa aking TikTok shop. Direct na po kayo doon sa Nestle. At ito pong pinakabago kong nabili sa Nestle doon sa aking binibenta sa TikTok shop. Ito oh, itong Bear Brand na ito, meron na siyang free na ito. Ganyan, di ba? Nakakaano to sa mga bata. Dalawa na lang natira nito sa akin. Yan. Di ba? Ang galing. Marami pa dong mga free mga mima, ay mga kasari. Meron dong Milo, may free siya din na tumbler. Tumbler, tumbler. Yun. Meron din siyang sa Magic Sarap, alam naman natin. Meron siyang libre lagi na yung eco bag. Eco bag ba tawag doon? Or sako bag. And then, na pagdating sa mga Nescafe naman, yung mga creamy white na twin pack, meron din doon na free na mug. No, ang ganda doon talaga. Kasi bukod sa nagpo-promo yan, meron pa yung pa-promo mga mima, kaya makaka ano ka talaga din eh, kikita ka rin talaga na hindi, kikita ka rin talaga, tapos hindi ka na kailangan lumabas pa ng bahay para mamili, di ba? Pero mamimili ka pa rin talaga. Pero at least, nakaka-discount ka sa mga online. Like, TikTok. Yun. And then, eto, kung nagbebenta kayo nito mga mima, oh, dagdag nyo rin dyan sa inyong mga sari-sari store. Nandoon din to sa aking yellow basket sa TikTok shop. Marami. And then mga mima, sa mga nawalan akong paramdam, dahil busy-busy tayo sa online. Alam nyo mga mima, sa tindahan hindi na ako masyado busy. <laughs> Kasi medyo marami naman talaga ng nagtitindahan dito. So dumadaan talaga tayo sa mahinang bentahan. Kaya nagfo-focus ako doon sa kung saan ako kumikita, like TikTok shop. Yan. Itong tindahan mga mima, kung mangumusta kayo, eh ganun pa rin. Ayan oh. Ganyan-ganyan pa rin. Katulad pa rin ng dati. Ayan. Pero ngayon hindi pa ako nakakapamili dahil meron pa kaming mga inaasikaso. Yon, kagagaling nga lang namin ng Siargao. Siyempre, nag-ano kami doon ng sa bago kong bili na lupa, naglagay lang ako doon ng palatandaan. So, alam nyo na. And then, ayun, naggumala-gala sa Siargao, ganun. Tapos, konting pahinga-hinga muna dito sa tindahan dahil nga, syempre, pag nandito tayo sa tindahan, hindi na tayo makapaglakwatsa. So, <laughs> syempre, inano ko yung ano din sa amin eh, yung medyo ano pa ng mga estudyante, medyo ano pa sa pasukan, hindi pa masyadong seryoso. Ayan, so medyo wala pang pumapasok ng mga estudyante, kunti pa lang. So, kumbaga, inano na namin yung opportunity na yun na ni Mister na ano muna, magbakasyon muna doon sa lugar namin, sa Siargao. Yun, sabi nga nila eh, huminga muna, nagpahangin muna sa tabing dagat. Kahit naman meron ditong dagat sa amin, iba pa rin talaga yung buong araw wala kang iisipin. Pero bakit ganon? Wait lang. Sige. Ayan, pero bakit mga kasari, kapag nasa bakasyon ka, yung tindahan mo din naman yung nasa isip mo. Minsan nga may nagchat-chat pa ng ano, cash out, nakakaloka, diba? <laughs> Sabi nga nila eh, yung tindera kapag nagbakasyon, yung isip nasa tindahan pa rin. Totoo yan. No, parang sa ano nga yung bakasyon namin ni Mister, mga 5 days. Alam nyo, mga 4 days lang kami doon kasi talagang sabi ko, uwi na tayo kasi kung mag-stay pa tayo dito, wala nang pumapasok na pera. Lahat na palabas. <laughs> Kaya yun, nag-decide na kaming umuwi na. Sabi ko eh, ano, parang nakakapanghinayang din yung isang araw na maano sa tindahan. Sabi ko, nagala na rin naman natin. So, ano na tayo, uwi na. So, ayun, nakauwi and then, wala mo nang paramdam agad. <laughs> Yan, mga kasari, alam nyo, sa pagbablog talaga, ayan ay kwento ko na. Wala na akong masabi. Dumarating talaga sa panahon na tatamarin ka talaga, di ba? Yung iba naman hindi, kasi talagang ang sisipag ng iba. Pero sa akin talaga talagang sinamahan ako ni, sabi nga ini, katamaran. <laughs> Kaya ayan. Konting paano-ano lang muna ako dito sa inyo. Kayo ba mga kasari, kumusta na ba kayo? Hindi pa. Lahat, ipag-ano lang natin.
Naano ako kasi malapit ang fiesta dito. Ayan. Meron na nga diyang ano, yung mga pasabit-sabit. Ayan. Ewan ko lang kung makikita. Ayun oh. Ayan, meron ng sabit-sabit yung aming mga daanan. Yan. Oh, hanggang dito na lang muna siguro mga kasari, magbababay na ako. Ayan, mag-update-update lang ako kapag merong mga bago-bago. Ayan. Babay na muna mga kasari. Ingat kayong lahat and more benta.